Okay mga guys, good morning. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa umagang ito sa aking panindang pandesal mga guys. Shout out sa lahat ng mga G C mga guys. Uh, shout out sa inyo, ingat kayo lagi mga guys. So, huwag niyong pansinin ang aking mga sinasabi dahil kayo ang nangunguna sa akin mga sinasabing masasakit na salita. Pero ako ay din ay nagbabawi sa inyo sa mga sinasabi niyong yang mga salitang masama. Pero wala yang sa akin. Oh. Kung kayo ay masama ng loob sa akin, wala akong pakialam. Basta ako, nagbibiro lang sa inyo mga guys. Eto mga guys, huwag niyong damdamin ang aking mga sinasabi at hindi ko rin dinadamdam ang inyong mga sinasabi. Wala yung sa akin mga guys. Hindi ako galit sa mga salitang ganyan. Palukuhan lang naman na salita. Hindi tayo maanuhan ng pagdamdam na salitang masama. Wala yan. Hanggang biro lang tayo mga ka-guys, mga ka-G C. Kung loko kayo, mas loko ako sa inyo mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Ayan. Pero sa aking pagluloko, wala yan sa akin. Kung sa inyo dinadamdam, nasa inyo na yan mga ka-guys. Ah, guys, pauwi na tayo sa aking pagtinda ng pandesal sa umagang ito. Maraming salamat mga ka-guys sa lahat na sumuporta at bumili at mga nakapanood nito at mga nagsusubscribe sa akin, mga nagsishare sa akin. Iyan ang aking mga ginagawa sa tuwing ako'y tapos na. Nabihira na lang ako magpakita dito sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga ka-guys. Ayan. Ay mga guys, sa hirap ng panahon ngayon, dapat natin paglabanan at tiyagaan ang hanap buhay na dati marami tayong nabibili. Ngayon medyo naghina dahil sa mga kalaban nating mga malunggay na yan mga ka-guys. Ayan mga ka-guys, hirap ng buhay, kailangan tayo eh magtipid. Pero sa pagkain di magtipid. Kung ano man bagay na hindi mo kailangan pero binibili mo, huwag mo naman munang bilihin para hindi masayang ang pera mga ka-guys. Ayan mga ka-guys, kung magalit ang G C sa akin, wala akong pakialam sa inyo. Wala akong pakialam, pinapakialaman ko sarili ko. Kahit anong sabihin nyo sa akin, hindi ako affective sa inyo. Ayan masasabi ko sa inyo mga ka-G C. Basta ako naghahanap buhay na marangal, wala akong naapak ng tao. Ayan ang masasabi ko. Magsisikap ako para sa pamilya ko.
Ay, hindi kayo makatulong sa akin. Kung anong lapitin nyo sa akin, kaya ko yung matulungan. Pero lang pagdating sa malakihan ng pera, hindi ko kayo tutulungan. Dahil kulang na kulang pa talaga ang aking mga perang kinikita sa araw-araw. Dahil nagtitipon tayong pera na maipadala sa ating pamilya ang pag-uwi na mabigyan na suporta ang mga anak na sa kanilang pag-aaral at pinagtitipunan ang kanilang tuition sa darating na pasukan. Mga gamit, yan, mga gamit mga guys, dahil college na ang iba kong anak mga guys. Kaya kung sakaling maayos man ang iyong mga pag-ano sa akin, bibigyan ko kayo ng pera. Yan mga guys. Umiram kayo sa akin, walang problema mga ka-G C. Basta sa matino na bayaran. Pero kung hanggang salita lang, huwag na kayong maghiram sa akin. Dahil marami na sa akin naglukong mga naghihiram na tubuan. Ayan mga ka-guys. Pero bali wala lang mga nagluluko sa akin. Shout out sa lahat ng mga luluko na mga nag-uutang sa aking pera. Ayan mga ka-guys, hindi ako magdadala niyan, kayo magdadala. Kung kailan kayo maghihirap hanggang sa kamatayan nyo. Dahil kayo mangluluko, malaki ang mga naluluko sa akin. Kaya ngayon, pinapatapos ko na ang utang ng mga nag-utang sa akin, pero hindi na nagsibayad ang iba mga ka-guys. Kaya mga ka-guys, ang masasabi ko sa inyo, kung dinamdam niyo ang mga salita kong masama, pero sa akin biro lang, pero sa inyo seryoso, dahil nga kayo ang nag-umpisa na magsalitang masama sa akin, sinasakyan ko lang ang mga sinasabi yung masama. Mga nagmamaliit dyan sa akin, okay lang, shout out. Shout out sa mga masama ang bibig. Napapasama ang aking pagsalita din dahil sa inyo. Hindi ako magsasalita ng masama nang dahil din sa inyo. Ay nagsasalita ako dahil kayo'y masama. Magsalita sa kapwa nyo. Kaya sinasakyan ko lahat ng mga sinasabi niyo sa akin na paratang na masasama mga guys. Yan mga guys, uh, hindi man na ano ng iba dyan, marinig nyo mga guys, uh, mga hindi ka-G C, ako ay nagsalitang masama dahil sila ay nag-unang masama sa aking salita. Mga ka-G C, magtino na kayo. Alam ko naman dito sa ka-G C, mga puro lang kalukuhan. Mga ka-guys.
Kaya tayo, sikap lang ng sikap para sa pamilya. Ayan mga guys, kasi ang magtutulong sa atin kundi sarili lang natin. Ibang tao hindi sa atin makatulong yan. Walang pakialam yan mga guys. Pero kung sa akin may lumapit sa akin, kaya kong matulungan. Pero lang yung kaya kong maibigay. Yan mga ka-guys, ang aking masasabi mga ka-guys. Ako ay nagsasalitang masama nang dahil sa inyong mga sinasabi din na masama na unang nasabi kong masama dahil ako ay nagbabawi na impact na salita sa inyong mga guys. Shout out kay guard mga guys. Yan mga guys, doon sa ano yan, sa Floresco na nagtatrabaho. Ang mga ka-guys, lagi tayo nagsisikap para sa pamilya at para sa ating sarili. Yan lang naman ang ating mga bagay-bagay na pinagsisikapan na ang ating pangarap ay maabot. Kumument na ang kumument, gustong kumument dyan, gustong mag-comment, mag-comment na para makita natin. Mga baybas, mga nagbabaybas sa akin dyan, sa mga ka-G C, wala akong pakialam sa inyo. Basta kung saan ako masaya, doon ako. Yan mga guys, ang aking hanap buhay ay nagpapandesal lang at nagtitinapay. Hindi bale, dito ako nakapatayong bahay. Dito ako lahat nagpaaral sa anak ko. Yes. Basta yun. Shout out sa lahat ng mga tinatamaan ng aking salita dahil sa inyong mga salita. Ini-impact ko lang ang aking salita sa inyong mga binabawi ko. Maraming salamat mga guys. Pag-subscribe at pag-share ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger mga guys. Maraming salamat. Ingat kayo lagi. Thank you. God bless sa inyo. Good morning to all of you.